Tropa ni Jalen Brown sa Boston Celtics, bagong import ng Magnolia Hotshots. At anyari sa karir ni Kyt Jimenez, bakit siya inalis sa final lineup ng S M B kung kailan pa naman playoffs? At pinatunayan ng Ginebra na hindi mali ang desisyon nila sa pagkaka-activate nila kay Joe Devance kahit na ito'y may edad na. Huh. At bago nga ang lahat, baka naman po po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or pakifollow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. Glenn Robinson the third, Shabazz Muhammad, Rayvonte Rice, at ngayon Jabari Bird naman. Ito ang ginawang hakbang ng kampo ng Magnolia ngayon. Tatlong import ang napalitan na. At ngayon sa pang-apat muli silang sumubok ng bago sa katauhan ni former N B A player na si Jabari Bird. Si Jabari Bird ay ang dating twenty seventeen fifty-six overall pick ng Boston Celtics sa N B A draft na kung saan nakapagserbisyo sa Boston Celtics simula twenty seventeen hanggang twenty nineteen na siyang naging teammate ni Celtics star Jaylen Brown. Hindi na tayo magtataka kung bakit pinili kuhanin ng Magnolia ito dahil nang maglaro ito noon sa N B A at sa ibang liga na napaglaruan niya eh talaga namang literal na versatile player. So ngayong nasa bansa na itong si Jabari Bird ah, eh inaasahang susukatan na ito sa P B A office bago ang Game two ng quarterfinals. At sa isang video clip nga ng big man ng Magnolia, may nabalitaan tayo na shooter raw ito. So well, makikita natin yan. So ngayon, etong si Jabari Bird ay thirty year old at huling naglaro sa liga sa I B L Indonesia. So kung gusto nyo makita kung paano siya maglaro, eto, kaunting clip para may idea na kayo sa galawan at laro niya sa hardcourt.
So nito lang sa kampo ng S M B, may nadagdag at may nabawas na manlalaro ng nasabing team. Una yung nadagdag, syempre yung bagong import nila na si E J Anosike. Siya yung import na ipinalit sa original na import ng S M B na na-injured na si Adams. At speaking of nabawas naman, sa locals naman ah. So ito ngang si Kyt Jimenez nga ay nabawas dito sa final lineup ng San Miguel Beermen. Ngayon pa namang papasok ang playoffs. So syempre, siguradong marami ang magtatanong dyan, lalo na mga S M B and Kyt Jimenez fans, kung bakit inalis sa final lineup ng S M B si Kyt. So ito'y dahil na nga sa mas pinili ng San Miguel Beermen na i-activate nila ang veteran guard na si Simon Enciso, na kung saan ngayon eh, itong si Kyt Jimenez ay tuluyan ng malalagay sa reserve list ng S M B. Pero hingi lamang tayo ng opinion sa mga fans. Kung kayo ang tatanungin ha, pareho namang healthy itong si Kyt Jimenez and Simon Enciso. Sino ang para sa inyo ang gugustuhin nyong mabigyan ng, sang, ng isang spot dito sa S M B? Etong veteranong guard na si Simon Enciso or etong bago-bago pa lang sa liga na si Kyt Jimenez? At mapunta naman tayo sa naging mabigat na desisyon para sa Ginebra nito lang. Sa pagkawala ni Isaac Go, talaga namang literal na napilay ang center position ng Barangay Ginebra. Ito kung saan umabot pa sila na kailangan ng team na isacrifice at ilagay si Paul Garcia sa pagiging unrestricted free agent with salary para maipasok ang veteran big man na si Joe Devance. So sa edad na forty-two year old, talaga namang sacrifice din talaga ito sa Ginebra at maging kay J D V. Dahil biruin mo ah, retired na si J D V, dalawang taon na ang nakalilipas. Pero dahil nagkataon na kinulang ang Ginebra sa big man at saktong nagbabakasyon naman ito sa bansa, isang tawag lang kay J D V, agad nitong inaksyonan. So pabor at agree tayo kung bakit si J D V ang napiling big man ni Coach Tim na ipasok sa lineup. Dahil ayon nga or gaya nga ng sa nabanggit ni Coach Tim, hindi mo na kailangan turuan si J D V sa system ng team, bagkus siya na nga yung magtuturo para sa team. So laking bagay ng pagkaka-activate kay Joe sa Ginebra ngayong playoffs. Dahil sa bukod sa kulang na ang Ginebra sa big man, tiwala pa ang kampo ng Gins na tama yung desisyon nila sa paglalagay kay J D V sa posisyon na kapalitan ni Japeth. Dahil para makapahinga ng ayos sa bench, etong si Japeth pag ito'y nasa loob si J D V.
So sa ngayon, sa nangyayaring game at sa nangyayaring game one ah, ang laking bagay na nakita natin yung nagawa nito sa Ginebra na kung saan kahit sa anim na minuto lang na playing time niya ay malaking tulong na siya, lalo na dito sa tamang ikot ng bola at sa sistema ng team na kung saan nakapag-ambag pa nga siya ng opensa eh. At eto rin nga yung nagpahirap sa ilalim kay Allen Durham na import ng Meralco habang wala si Japeth sa loob. Ewan ko lang kung napansin nyo, pero ako, pansin na pansin ko. Malaki talaga yung tulong kahit pansamantala itong pagkakabalik kay J D V. So yan, biruin mo, after two years na hindi naglalaro ah, tapos biglang sumalang sa laro, ang matindi pa niyan, isang practice lang pala ang ginawa ni J D V dito sa Ginebra, sabay salang sa matinding laban sa playoffs. Ah, grabe, dito pa lang, laking sakripisyo na talaga nito. At good choice naman and right decision naman to. At agree tayo rito sa ginawang ito ng Barangay Ginebra. So kayo, ano opinion nyo dito? So